Oh, walang aawat dyan, walang aawat. Walang aawat, Kuya Alvin, huwag ka umawat. Ito yung gusto niya, eh, no? Walang aawat dyan, Kuya Alvin. Huwag ka umawat. Oh, nag-aaway sila dito, Ate Sel, oh. Ang kakapal ng mga mukha, oh. Nag-aaway sa tindahan, oh.
Lalo kayo madidisgrasya.
Ang kakapal ng mga mukha.
Sa akin po kayo nabuhusan yan.
Inaawat ko na kayo.
Bakit nang gaganon ka?
Hindi, inaawat ko nga kayo, di ba?
Huwag mo na nga pansinin si Tomboy Alvin. Oh, nag-aaway sila, oh.
Hindi ka naman inaano, ah. Inaawat ko lang kayo.
Sinasabi mo akong gano'n
Ay, ginagano nga. Ano ba gusto mong awat?
Tama na!
Ano ba gusto mong awat?
Ay! Nasa tindahan kayo! Parang awa niyo na, huwag niyo
Ay, sabi ko, inaawat ko nga kayo eh.
Kalma po kayo.
Ay, kung ako si Raulo, di inupakan na kita.
Tama na!
O, inano kita. Inawat ka lang.
Oh, yung customer nagrereklamo na oh.
Tama yung tindahan, oh!
Gutom na kami.
Problema nyo, problema nyo. Tindahan to, hindi to sa inyo. Makahiya kayo sa may-ari.
Okay na po.
Punyeta kayo.
Labas na lang po.
Hindi mo kami nag-aaway kayo. Kayo na po lumabas.
Kayo ba yung may-ari dito? Ha? Nagaganyan kayo sa tindahan?
Mas lalo kayo masasaktan pagka ano.
Makahiya kayo, ha?
Paano?
Mas magkano yung ano, part?
Nagre-reklamo. Namador.
Hindi, magkano yung port?
Ayan po yung menu, 65. Ay! Tama na! Sinaway na kayo, di ba?
Hindi ka ba nagrereklamo?
Tama na! Tama na! Di ka titigil? Di kayo titigil? Sasaksakin ko kayo ngayon eh. Punyeta kayo. Nasa tindahan tayo, nag-aaway-away kayo. Hoy, ibahin niyo yung ano ah. Sarili niyong problema, huwag niyo dalhin dito sa tindahan.